Guys, as of today we're going to challenge some escorts to say the word nakakapagpabagabag nakakapagpabagabag challenge Okay, nakakapagpabagabag Ha? Nakakapagpabagabag Nakakapagpabagabag Sira, sab daw? Nakakapagpabagabag brother, can you say the word nakakapagpabagabag? Nakakapagpabagabag nakakapagpabag. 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 <laughs> One, one more Nakakapagpabagabag. Ah, so, nakakapag nakakapag -gabag -gabag. Nakakapag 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 ah okay, okay. Ikaw daw, nakakapagpabagabag. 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 Ano nan? Nakakapagpabagabag. Ah, wala. Lisod kayo natin. Sige na, try lang. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagabag. <laughs> Dito, nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabagabag. <laughs> Inom tak <tags> soft drinks <laughs> oh. <laughs> Ihi. <laughs> sob <laughs> sob sob. Nakakapagpagabagabag. Nakakapag <laughs> Simple oi, siya ganyan kabalo. Nakakapagpagabagabag